What is up guys? Good morning po sa lahat. The day is almost here na no, sa almost kuwanan kasi nasa Sabado at saka Sunday na ngayong week ang ating endurance na 500 kilometers. So ayun guys, ito yung update sa SR natin. Ayun, dumating na yung <laughs> Yoshimura Alpha natin na nga exhaust, no. Napakabulahaw po nito guys, pero mas bulahaw yung SC. Ito much crispier. Yun, no, may mga fiber pa siya sa loob kasi brand new yan. Kahapon ko pa lang yan sinalpak. At saka ito ngayon guys ang ginawa natin dito sa MD. Shout out sa MD si Busing at saka sa kanyang mga staff sa MD Tire Zone. So located po siya dito sa may Kauswagan na Jollibee sa Phase 1. Dili dito sa highway, kun dili dito din sa crossing padulong Puntod. Aw na atong auxiliary light kay kailangan gina siya sa endurance, no, kasi mura gid kag tae basta gabi sa endurance nga wala kay nga na nga suga kay gansihon gid ka pag banking nimo blind kay kadiretso asa ka padulong, no. Mo nang kailangan gina siya. Okay, so sabay na pud nato ipa-change oil. Naa na ko diri akong giandam 3 liters kay 2.6 man na ang kargada ana sa oil. So tulo ka Shell Advance, no, Ultra proven and tested gid ni gikan pa sa una sa ako ang GPR hantod kana din ha. Kani dili gini dali ka kasunog, long lasting pod ni, no siya. Fully synthetic ni siya guys, 100%. So kung gusto niyo maayo ang health sa inyong mga motor, kani gid ang kuha 100%, okay. Dayon akong motor, ang iyahang oil filter ana guys, parehara oil filter sa Vios, no, C110 oil filter na siya. So tag 250 na siya sa gawas. Okay, barato ra na siya, no. So kabuuhan guys, ang atong pagpa-PMS lang sa atong motor guys, mutabla na sa pagpa-PMS sa akong Fortuner, no. Ang oil pa lang daan guys, kanang tulo 17 na na siya plus kani 250, 2,000 na, no. Dayon mag labor dayon kaani which is around 300. Prepare gyud 22 23 ra man to sa ako ang 23 ra man to sa akong Fortuner karon kani nga ni 22. So <laughs> ingani gid ka kalas gid guys kung mag big bike, big bike mo, kung naman may plano, please andami ninyo budget, mag-inot gid mo ani kay kalas gid kay wa pay labot gani akong ligid gani, no. Wala pa mailisdan akong ligid pero dinha diya gid ang sakit, no. So kumpleto na ta guys, na atong slider, nabawi na, nabuhi na, everything is intact na sa balik gikan sa atong pagkadisgrasya. Kanilang no nasa piklat, so okayhan ra man pud ko ani nga nasa piklat kay mabailhan gid nga ako gid, no. <laughs> So MDL nasa pako na to gipabutang kay si Busing gana gidiskartean niya nga dili man ko ganahan gud sa slider kay medyo sambol kung sa slider mi kuno sambol. Sambol yan eh.
Shout out, shout out. <laughs> And kani siya sambol ni siya sa kung sa slider kay diri niya ang wire din na makita ang tinai. So dili ko ganahan, mas prepared ko kung diri katago. Di po ko ganahan nga diri sa ubos kay namatay plano nga i-lowered. Ay, nice, nice. Okay. Dili ma tanaw daw masing ma dili ra. Okay, very good. Oh, so muning controller day sa ato ang kuan, ato ang mini driving light, no. Oh, okay ra na siya mabasa, wala problema. So muna siya ang ato ah. Okay. So kani diri sa MD Tire Shop by ay guys, dili ra ni ligid ilang ginabaligya tanan ni sila. And guys, naapoy nakagwapo dinhi. Naagid ni sila dyno dinhi para sa motor, no. So busing, shout out. Nandiya, nanani sila dyno dinhi na tunuhon ni sir ang iyang Inmax kay bago ra na kay Yoshimura pipe pud siya dahil naka air intake ni siya nga filter nga high flow. So tanaw na tuon niya unsaon gini nila pagkuan. So ang ingon nila busing dinhi, ang akong CFMOTO around April after nila mag-training sa Manila, adisir pa nila pwede iko ano, i-remap ang ako pag nanay data. Kay lain-lain man data kada motor. So mo to na siya guys. So nindot kay nakakita ra gid ko og dyno diri sa Cagayan, no. Nga live, no, dili nga haka-haka lang. So puhon mo balik na diri. Di man pwede diri sa GPR kay carb man to. <laughs> Dito ra to kang Ryan, di pud tumabasa pila horsepower. So di na guys, puhon mabalaan na to pila horsepower gid ani ato ang 450SR, no. Given sa tanan ako upgrades. Okay, dapat man gid nato ma-measure unsa ka kusog ni siya. So muna siya guys, update ra mo niya unsa nay kanang result ani atong gibuhat karon para sa atong endurance preparation, no, this upcoming Sunday. So guys, nara ang actual tuning ani dinhi sa MD Tire Zone. So giset pa ang current nga kahimtang sa NMAX, tapos ahya din na siya adjustan din na siya sa mga value para muhaom sa gi-upgrade niya nga exhaust ug intake, no. So guys, ingana gid na siya sa corresponding nimo nga pagkulikot sa imong motor, di na gid na ma-align ang tono niya. So muna dapat niya itunuhon sa mga kabalo. So napod sila exhaust sack diya sa vent, yung electric fan para dili mag-overheat, no. So muna siyang nakanindot basta professional sa mobuhat, dili kay tong kita-kita ra bitaw sa GPR. <laughs> So yun guys, natapos rin after a couple of hours, no, mga 5 hours din. Tapos so, yun, pinalagyan ko ng auxiliary ko. Tapos yung pinakliningan ko yung filter ko. Tapos yun, tinanggal ko na yung kuan dito, yung parang tuko dito kasi yun yung sumadsad nung wala man. Ito, pinatanggal ko to. Kasi yun yung tumuko yung kami ni Anjo. Yun, tapos na lahat. So ready na tayo for endurance. Change oil na rin. Shell Ultra. Okay, ready ready na tayo guys.
So shout out kang J Moto, si Ford dito sa MD. Sayang hindi ko nakilala si Bossing MD kasi yun nga, meron siyang lakaw, no. So nasa lakaw. So okay na ta. Lakaw na ta kay murag nindot na kay lakaw. Nya murag kaulanon. Ulanon naman diri sa Cagayan ah. So muna to guys. Shout out, shout out. See you sa grid guys ngayong Sunday alas 3. 3 a.m. in the morning sa Sunday, no? Yun yung jump off. So call time namin alauna, 1 a.m. in the morning, no? So kagaling lang tayo dyan sa store. Patungo doon, no? Sa store na ako mag-iintay ng alauna. So okay. So yun na muna guys. See you again. Sige, bye-bye.